and try out that as a casting. So I hope it will also inspire you right? so, um all of us are prisoners of our own house. So I hope you will take inspiration from the song. The title of this song is The West not <laughs> <laughs> Nagbisod, nagkawal, nagbubaw sa mga ulema Ang dapatin ka sa akin Buhahaw ang ngiling ko, krus Imong kasakit di antos Imong salahan di, sala, di patat Arun mahimu kang buwas mo Sa iyang buma Huwag na lang imong luna Di luon luna Sa Jesus kumang ipalitas Luhan mo siya lang

Huwag natin ka natagpaw sa pagkakimalos? Huwag sa pag-upol? Sa